Moi! Tervetuloa ja tervetuloa takaisin. For today's video, pag-uusapan po natin ngayon kung saan at paano ako nag-apply papunta dito sa Finland. So, magpapakilala po muna ako. Ako nga po pala si Julian, or yung aking Facebook, YouTube account is Bicolana sa Finland. So, dahil nandito ka sa aking video ngayon, naghahanap ka din ng paraan para kung paano ka mapunta dito sa Finland, di ba? So, bago yan, baka naman pwede magpa-subscribe. Pa-subscribe na din po sa aking YouTube channel. Tapos, papindot na din ng bell button dyan para updated ka sa mga ipopost ko dito sa aking YouTube channel. So, and thank you in advance kung magsusubscribe ka o kaya pa-leave na lang din ng like or comment. So, at sana makatulong tong video na to para sa inyo. So, gusto ko lang din makatulong sa inyo kung paano nga ba ako napunta dito sa Finland kasi po, madami nagtatanong sa akin through WhatsApp, through Facebook page, through Messenger, through TikTok account ko. So, ayoko pag-usapan to sa aking Facebook page kasi my Facebook page is not this kind of content. Hindi po yung Facebook page ko ganitong content kasi iniiwasan kong magkaroon ng ano kay Meta. Basta yun, alam kong nagkakaroon ng, ang hirap po explain. <laughs> So, ayan, balik tayo sa kung saan at paano ako nag-apply papunta sa Finland. At sana itong video na to ay maging daan para maabot mo din kung saan, kung gusto mo din makapunta dito sa Finland. So, first and foremost, hindi po ako nag-apply galing sa Pilipinas. Ang ginawa ko po is cross-country. So, galing po akong Hong Kong. Nagtrabaho po ako sa Hong Kong. Tapos doon ko po nakita yung program na to. Program na ito nga, kung paano ako napunta dito. So, doon po ako galing. Kaya good news para sa mga taga Hong Kong. Kung nandyan ka, kung gusto mong pumunta dito, eto na yung sagot. <laughs> Eto na yung sagot. Pero, hindi ko po sasabihin na madali yung pag-apply namin papunta dito. It's mahirap. Sobrang hirap yung pinagdaanan namin kasi kailangan mong aralin yung language nila. So, bago ka pumunta dito, kailangan mo muna aralin yung language nila para pagdating dito, may idea ka sa trabaho. Tapos, hirap magtrabaho kapag yung language is iba. So, hindi po sila English-speaking country. May sarili po silang lengguwahe na masasabi ko ay sobrang hirap. So, ang dami ko na nasabi. <laughs> So, alam ko naman na ayaw nyo sa video na mahabang mahaba. So, eto na. So, I am from Hong Kong. Doon ako nag-apply, nag-cross country kumbaga.
So, ano nga ba yung agency? Ano nga ba yung agency na pinag-applyan ko doon? Pumunta ba ako sa agency? Pumunta ba ako sa opisina nila para mag-apply? Hindi po. Hindi po ako pumunta doon para mag-apply. Kumbaga, dumaan po yung page nila sa wall ko. So, yun na siguro yung way ni God, <laughs> way ni Lord para mapunta ako dito. Dumaan siya sa page ko. Tapos, nagdalawang isip pa ako kung sasabihin, kung itutuloy ko. Kasi nga, yung hinahanap nila doon is mga caregivers or at least may background ka as caregiver. So, wala ako noon. So, sabi ko, baka hindi ito para sa akin. So, ganon. So, pero nag-try pa din ako mag-click ng link nila. So, sabi ko, itry ko lang talaga. Sabi ko ganon. So, yun. Ang page nga po pala nila is Work in Finland. Ilalagay ko po dyan, Work in Finland. Sila po yung naging way ko para mapunta dito sa Finland. So, nagpapasalamat po ako sa kanila ng malaking malaki kasi nga, God gave me the way na para mapunta dito through Work in Finland. So, yun lamang po para sa video na to. At kung may mga katanungan po kayo, feel free to leave some comment and pa-like na din po ng video na to. Or kung nakatulong po ito sa inyo, you can always share this video. So, sana nakatulong to at madami pa po akong i-upload na mga videos about kung paano at saan ako nag-apply, kung ano yung mga tips na pwede kong ituro sa inyo sa pag-a-apply, sa pag-aaral nyo ng Finnish language. So, thank you so much. Hanggang dito lang po ito at ayoko nang pahabain pa kasi alam ko, nakatulad nyo din ako na ayoko nang sobrang habang-haba yung video na pinapanood. O, basta gusto ko lang naman po ay makatulong. Tapos sana matulungan nyo din ako na mapalago itong aking YouTube channel account. Yun lamang po. And good luck, good luck, good luck. Bye-bye! Moikka! Hei hei heippa!